Hello, mga Iksoon. So, karoon na na po tayo ilayin ni Iki. Eh, e, sang niya mga Iksoon. Nga, katong ginawang iso Kristo. mga pulong mga Iksoon. Ay, uno kapitulo 14, versikulo 32. Ang Diyos, dili Diyos sa kasamok. Kung, kung dili Diyos sa kausay. Muna mga Iksoon. Madili ito mag-away mga Iksoon. Kaya ang Diyos, dili man sa kapiglalis. Gugma man niya mga Iksoon. Kalooy. Pagkikiusa. Muna itong pangitaon mga Iksoon ang dili mag mag sige sa social media magsuon batok sa tong mga lalaing reeler bitaw magsuon duwi na sa mga magsuon kay ang Ginoo man kudlo ang makigaway ta kay wala man nag nani ang Ginoo ang Ginoo mga igsuon nga makigaway ta ubo man sa ni, ni, nani nga mag aron pagguba sa kasuguan kundi rin ni ani sa mga igsuon aron sa pagtuman sa kasuguan so mabasa din niya mga igsuon diri sa Mateo kapitulo 5 Versikulo 17 magsoon. Ingon sa magsoon. ayaw ka mo ngan nga nyan ako aron pagbungkag sa kasuguan nyan ni an, an he ako aron pagtuman ini ato so, pa dili ta magnuna magsaon nga magbung magkikaway ta magsaon magkikbungkag mag sa kasuguan kun dili nani ang Dios mga igsoon si Ginoong Kristo aron sa pagtuman sa kasuguan mo na magsaon mo na isakto magsaon so bye, -bye po salamat sa pagkuminan niyo magsaon god bless